Ok, il mio gruppo va to go. go yeah. Grazie. No, Milano. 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 Yes. Yeah, no, non lo so. Allora, è il finale. E da Sto appena Che cambia tutto. Sì, ti

video lang ang aking kuha eh. sa inyo na yung photo okay. okay. tapos <laughs> so, tayo magpicture tayo dyan <laughs> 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 tayo uh, okay. taglo Ayan. Akita <laughs> <Teka> yun. Teka na. Pupoto natin. Ayan. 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 yun teka na Ayan. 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 Ayan.

pero yung torrent yung time makicur tap na kita kita ito ren kun pero naman yung ating ayan Bakit sira yung automatic Wow, kitang-kita yung mga tao sa ilalim, mm. Yan ang sampione. Yan. Okay. Yeah. Mm. sarap kain. Wow wow wow. ano na i? Ayun na mga pin dinaga, talaga 'tong Arena, ito yung arena. Ayun. Ito yung hotel mo.

<laughs> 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 hey, thank you, guys. Thank you, everybody. <laughs>